So meron nga pala akong agreement sa cargo. Kaya lagi akong free shipping guys. Kahit gaano karami yung, gaano kabigat yung cargo mo, gaano karami guys. Talagang ano siya, murang bigay sa akin. So almost mag 2 years na ako may agreement sa kanila. So kaya lagi lahat ng order sa akin, kahit saan dito sa Turkey, lahat free shipping kasi nga may discount tayo. So binigyan nila ako ng discount, mag 2 years na. Kahit ilang kilo pa yan, kahit 100 kilo kasi nagtry ako dati. Nagsend ako dati ng almost 74 kilos. Pumatak lang siya ng almost nasa siguro mga 1,450 lang mga ganun. Pero kung wala kang agreement, yung 1,450 na yun, abutin siya ng mga 3,500 kung wala kang agreement sa cargo. Ako may agreement kaya ganun lang kamura. So yun guys, see you mamaya. Dito yung mga alaga ko, alam nila alis na ako. Balik ako mamaya ako eh. So dito yung cargo ko, ito lang. Malapit lang naman eh, 5 minutes lang papunta doon sa National Road. So ito 12 kilos yung dala ko. So konting ano lang siya, konting order. So kahit maliit, konting order lang. Kahit isang box lang yan, may meron pa rin akong discount. Pero medyo mabigat siya guys. Hiningil ako guys. Medyo pataas kasi dun. So ito lang siya guys, oh. 12 kilos. Hiningil ako dun ah. So mula dito sa place na ito papunta sa cargo, nasa ano siya mga 10 minutes maximum. So malaking tulong din to guys sa akin kasi itong part-time ko lang yung online selling. So nakakatulong siya sa mga alaga kong aso, pambili ng pagkain. Kasi yung aso ko guys, pinakang budget nila talaga, sabihin natin pinakamababa na yung 2,000 tele sa pagkain. Kasi yung manok, minsan bumibili ako ng mga tawag doon, liver ng baka, liver ng tupa, manok. Minsan di kasi daily binibigay ko mga manok eh, kasi sa tindahan namin puro yung mga buto lang na manok ang binibigay ko, so hindi siya maganda. And then dry foods din, saka wet foods. So mas malaki ako gumastos sa mga aso kapag time na nila ng vaccine, kasi yung vaccine ngayon 7 sila, pero bibigay ko yung dalawa dyan, yung dalawang puppies. So magiging ano sila, 5. So yung 5 na yung vaccine, mahal. Tapos vitamin pa.
So magastos yung aso guys. Kaya kailangan ko mag part time. Kahit kumikita tayo sa shop, sa ano ko business, kailangan may part time talaga para makaipon ng pera. So ito, okay na to. Tulong na to sa mga aso ko. Guys, nahingal ako. Grabe. Pagod. Active ata yung asthma ko. So, dito na ako sa Managa Cargo yan. Ito yung Managa Cargo. Ako lang yung customer, mas mabilis to pag kasi nag-isa lang ako. Isang box lang naman yan. Yan. So, diretso na ako sa pagpasok. So, sa mga gusto guys mag-order sa akin, free shipping lang lahat guys kasi meron pa akong agreement dito sa Managa Cargo yan. Ito po yung Managa Cargo. Ito po yung aking pinagkakatiwalaang cargo, Managa Cargo. Meron po tayo diyang agreement. Makakamura ka guys, hindi nyo kailangan magbayad. Malaking bagay sa inyo yun sa mga buyer. Malaking bagay na sa inyo kasi wala na kayong babayaran ng cargo. Kagaya nitong isang box na to. Yan. Sa almost 12 kilos siya. Pag kayo magbabayad, aabot siya siguro ng mga 400 to 500 pesos. So akin, nababayaran ko lang siguro mga 200 lang. Sa mga kalis kayo ng 200. So, yan. Guys, inabot ako ng active ng aking ano, asthma. Ang hirap na magbuhat guys. Hindi nasanay na kasi yung katawan ko na walang binubuhat na mabigat. Kasi yung trabaho ko magaan lang eh. So, ang hirap pag ganito guys, pag may asthma ka. Hindi ka makapakatakbo. So, yun. Sobrang lamig sa labas. Doble-doble yung suot natin. Almost ano dito, 6 months yung lamig. Kaya 6 months tayo, laging naka-jacket sa labas. So yun. <clears throat> Ito na ako. Titignan natin kung magkano yung babayaran natin. Mura lang siguro. Var mı? Kart var mı? Var, tamam. Ne kadar abi? 128. Tamam. Biraz mura. Kart amca. So guys, nabayaran ko lang ng yan, 120 TL lang. So ganyan-ganyan ako makipag-agreement dito guys. Pero kung kayo magbabayad, abutin siya ng 300 kasi ang nagbibase sila sa kilo. Hindi man sa laki ng di pala, nagbibase sila sa kilo saka sa laki ng box. So yan guys, 120 TL lang. Abi oldu mu? Tamam. Bismillah. So yun guys, papasok na ako ng trabaho. Shawarma, döner. Sa Turkey is dürüm. Dürüm demek değil mi? Dürüm ya.
Ito po yung ano nila, chicken. Ito po ang paggawa niya. Meron siyang pickles, fries. Ito yung kanilang ano yan. Yan.
Nerelisin?
Bu sos değil mi?
Evet.
Ito yung sos niya çok güzel. Evet. Ay, yan, tamam. So, ganito po yung durum nila. Paggawa niya.
Şu an yaş oldu dedi saatten sonra kadir.
Ayan. Tama.
Kadir geç şurada.
So, ito na yung lunch ko. Bumili ako ng doner. Yan. Lunch ko na yan. And yun. On the way na tayo sa aking trabaho. Sa mga gusto ng mga nuts yan. Kim Kim yan. So, yun guys. Hindi masyado crowded sa city ngayon. Wala masyadong katao-tao sa kalsada. So yun guys, muli sa mga gustong umorder, free shipping po tayo kahit anong products. And meron po tayong discount, lalo na kapag marami yung order. And nagbibigay din po ako ng mga freebies like silver, bags, shoes. Depende sa order nyo guys. Depende sa order nyo, kung maraming order nyo, nagbibigay ako ng freebies. Freebies with free shipping na. So, basta mode of payment guys, through bank. Deposit nyo lang sa bangko ko, Ziraat Bankası. And then after nun, sisend na natin yung cargo. So, ang pinaka reliable na cargo dito sa Turkey, Managa Cargo. So, kung malapit kayo sa Managa Cargo, mas okay. Kasi madali nyo ma-receive. Kung ayaw nyo hintayin sa bahay, pwede nyo i-pick up pag malapit kayo sa Managa Cargo. So, mas mabilis siya. Yan. Ito nga pala yung ano nila, mosque dito sa pinakang plaza nila. Ito yung New City, Yenişehir kung tawagin. Ito yung plaza nila guys. Yan. Meron dito malaking jami. Jami sa Turkish, mosque sa English, sa Tagalog is mosque din ata. Yan. And yung plaza nila meron mga coffee shops diyan. Meron mga upuan, tambayan. Guys, kita-kits muli sa aking vlog. And yan, God bless sa lahat. Punta na ako sa trabaho ko. So, bye-bye na.